Good morning. Ay, hello everyone.
Hello guys!
<laughs> Ngayong araw na to ay day off. Kaya
Punta kami sa dentist at papacheck namin si Balma. Baka palagyan namin siya ng brace.
kasi <laughs> sungki-sungki yung ngipin niya. Habang bata pa, para maayos.
Mm, malambot pa yung mga bagang-bagang.
Tapos, hindi pa namin alam kung saan kami pupunta. <laughs> Pero meron ako nakitang isa. So may promo sila. Hopefully, until now promo pa rin. Samahan nyo kami, guys. Ayan si Balma sa likod natin. What? Why you're not showing your face? Are you excited?
Yeah.
Are you tense?
No.
You really want to?
Yeah.
Yun, gusto niya talaga magpa-brace kasi ay, ano din,
Conscious.
conscious na din siya kasi syempre nagbibinata na. Tapos eh ano nga, medyo sobra kasi yung pagkasungkit talaga ng ngipin niya. Happy? Excited?
Yeah.
Yeah. Ikaw, daddy, magpapabrace ka rin.
Hindi na. Sa baba lang naman ito. Sa taas naman, hindi naman sungki.
<laughs>
Hindi kagaya sa baba.
Pero yung pagkasungkay ng kay Balma, mas grabe kaysa sa'yo, no?
Mm.
Pero yung sa akin kasi,
Kasi ako nabunutan pa ako ng ngipin eh. Nung pinabunutan ako ni Granny.
ah, ako maganda ang ngipin ko, pantay-pantay.
Eh ito kasi, pinabubunutan, ayaw magpabunot. Yan.
Ayun nga, yung, si Balma kasi ang case niya, di ba usually ang baby, pagka naging nalaki, from the baby, nagkaroon ng mga ngipin, nabubulok yan. Usually ha, usually nabubulok. Kaya, napapalitan ng mga permanent teeth. Ang case kasi ni Balma, wala yung nabulok ng ngipin. Tapos ano na lang siya, yung siguro sobrang kailangan ng mag, uh, ano tawag dito, tumubo ng permanent teeth.
Mm.
Tumataas na lang siya, tapos mauuga, bubunutin na lang ng kusa. Tapos meron pa mga instance na hindi talaga siya gumagalaw hanggang nagkasaro, nagkaroon na siya ng ngipin sa likod.
Ay, ayaw niya magpabunot ng ngipin. So, ayun ang nangyari. Until last time yun, pumayag na siya magpabunot kasi siguro nga medyo nagiging conscious na. Ganyan ang story. Pero hopefully nga mapaayos natin.
Tignan mo ano. Sikreto naman hindi masyadong bilat kasi darating ako doon mag alas kwatro. Mainit pero hindi masyadong gaya nitong mga ganitong tirik na tirik.
Ayan, dyan tayo pupunta sa Queen's Medical.
Ah, meron siyang free parking. Ah, meron siyang free parking.
Ayan, dyan tayo pupunta sa Queen's Medical Center.
Saan ka pupunta? One way yan.
Hello guys! Ayan, nakatapos na tayo sa dentist. At, at <laughs> kamot sa ulo. <laughs>
Kasi malaking charges.
So I'm just expecting for around maximum of one thousand dirhams. <laughs>
Double.
Pero ano, ah, uh, hindi.
Doble.
Pero kasi, dahil nga pangit talaga yung alignment ng ngipin ni Balma. So, malaking danyos. <laughs> Triple, hindi doble. Triple ng inaasahan ko. So, di bali, ang mahalaga maayos yung ngipin ni Balma. At saka ano na din yun. Ah, uh, that's our gift for him for his birthday, for Christmas.
Huh?
<laughs> Yeah, that's our g- gift for you for birthday and Christmas.
Yeah.
Yeah. Yeah?
Okay.
Okay. Oh, he agreed. Daddy, he agreed.
Yeah, good. Because it will arrange his teeth on video.
So, uh, bali ngayon ang ginawa ay full check-up kung ano, binigyan kami ng option kung ano yung pwedeng gawin. So, yung first option sana ang uh, kukuhanin namin for a while, kaso may ginawang x-ray sa kanya na hindi na siya applicable. So, fifty-fifty na yung chances na maayos. Kaya ang nirecommend ng doktor is the second option. Tapos, medyo high quality ng braces na ang explanation ng doktor is to expand yung, ano ba? Yung jaw para ma-align yung teeth.
Yo.
So, yun ang best option, sabi niya. Though, meron namang, though meron namang mga braces na lesser yung price, kaso iba ang procedure.
Procedure.
So, hindi siya yung mag-e-expand ng jaw. Ano lang, braces lang talaga siya. And ang, ang mangyayari doon is, kailangang magtanggal ng ngipin. Baba taas.
Dalawa yan. Yung dalawa.
Unlike dito sa, sa isa na, uh, dahil nga ma-expand yung jaw, no need na magtanggal ng ngipin. So, that's it for now. The procedure will be by tomorrow. Balma and uh, Daddy will go back there tomorrow to proceed with the procedure. So, that's for it now. Bye, guys.
Close your mouth. What's his age now? thirteen. What's age? thirteen. No, no, little bit late, I guess, because he could have corrected his jaw. Bring his jaw forward. No, no, it won't hurt.